Hi guys, good morning. Uh, maglalagay tayo ng uh, patibong sa palayan natin guys, para magkukuha tayo ng uh, ibon. Ito yung gagamitin natin na panghuli guys. Ilalagay natin dyan sa sa palayan kung paano manghuli ng ibon guys. So samahan niyo ako maglagay. And let's go this guys.
Tingnan nyo guys. Ah, tumutunog yung mga ibon guys. Oh. Sa palayan yan guys, tumutunog yung ibon. Ayan oh. Ayan guys. Ayan.
Tulad nito yung pagkalang ng stick.
Oh. Sasalang siya ng stick, ng trap. Yan guys. Ayan, may tali. Ayan, dami pang ibon guys. Rinig nyo naman guys, di ba? Ayan oh.
Maglagay ka lang ng ganito na stick.
Yan. Nakatali sa may stick pero yan.
Yan yung forma.
Ganyan yung forma ng tali guys oh. Pag makapasok siya dyan guys, papasok siya sa, sa butas ng tali na papasukin niya yan guys, eh, matatalian yung paa niya. Bali dadaan siya sa butas ng tali.
So ayan guys, ganito yung uh, paglagay ng ating uh, patibong guys. Oh, medyo pabilog siya guys. Yan. Kukuha ka lang ng, ng rooting ng palay, yung puno niya. Yun, ganyan. Medyo tingnan mo rin yung uh, may mga bakas na kuan. Tulad niya no, may bakas na ng ibon. Diyan ka maglalagay. Kasi pag dumaan dyan, papasok siya dyan. Una ulo. Tapos malalaglag na yung tali guys. Yun, matatrap na siya. So, yun lang guys. So, punta na tayo sa kubo. Ah, nakakalang natin lahat ng mga stick natin. Mga higit limampu guys. Okay. Abangan na lang yung pag na may nahuli.
Abangan na lang natin guys pag may nahuli.
Next video. Tignan natin guys kung may nakuha. <clears throat> Guys, so may nakuha na naman tayong isa. You know. Yun siya oh.
Hmm. Oh. Talian yung uh, liig niya guys. Okay. Okay guys.
Yan guys, oh. Parang manok guys. Yan oh. Hmm. Ah, ang ganda guys, oh.
Guys. Oh. Bali apat yung nakuha. Oh. Oh. Ano guys? Hmm. May pangulam na ko ni paring Nelson. Yun oh.
Hmm. Tanghalian.
Nelson ng ano, mga rekado guys. So, pigigisa na.
Talna kayo man, talna kayo.
Ah, sibuyas, bawang, loya. Yes, oh. Ayun.
Ay na.
Oh. Oh.
Malalayan. Hello guys.
Ginisa na yung uh, ano, i nahuli, na, nahuli natin ibon, oh.
Kamatay, bawang, sibuyas.
Oh, oh, ginisa ko. Yun, oh. Oh.
Yun oh, ang sarap yan oh.
May ulam na guys.
Nakita na tayo mamang Marta ka dyan yan.
Gisado na guys.
Yan guys, oh.
Ay, da.
<coughs> Ganda, oh. Binigisa muna guys. Hindi naman ito yung uh, kwan guys, yung, uh, hindi naman ito yung uh, pinagbabawal na ibon. Uh, sumisira ng palay, yung uh, kwan.
You know, dito si Jiren oh. You know, ang gwapo ko. Antay, darating ni Jerry yan.
Lagyan ng uh, konting tubig.
Antay, darating ni Jerry.
Kukulo na guys. So, you know, you know. Oh. Yan yung mga kanin. You know.
Oh.
Kain po tayo.
Yung
Sarap-sarap.
ibon.
Yummy.
Tiyaga ka lang sa bukid, may ulam ka na.
Tama.
Hindi ka lang mag
Yan, sipag at tiyaga lang talaga.
Tiyaga lang sa paggawa ng patibong.
Hmm.
Kainan na guys.
Di ba natin?
Saluhan nyo kami guys sa masarap naming ulam. Ayan po.
Mhm. Mhm.
Talo nga ulo na kangkaon. Talo nga bilit mo din ah.
Hindi kaya.
Hmm?
Ay, pat, pat ma,
Okay guys, sana po nasiyahan kayo sa aming uh, video ngayong araw guys. Salamat salamat po sa panonood.
hmm.